Mga puso sa Negros Occidental naman, mga tul-an kag bagol sang tawo nasapwan sa banwa sang Binalbagan. Samtang nuwebe anyos nga bata nalumos patay sa irigasyon sa Bago City. Nakatutok Eileen Pedreso.
Ginapahayag nga nagpaligo lang kuntani sa kanal sang irigasyon sa Barangay Dulao, Bago City ang nuwebe anyos nga bata nga lalaki apang nalumos ini. Sunod sa kapulisan, ginbayaan sa makadali sang iloy ang biktima agud tsekyaron ang isa pa ka bata sini sa sulod sang ila balay.
Bali upod man na sila sang iya sang nanay ano nagapaligo. Ginagabantay bali halimbawa gabantay niya nga nanay sa ila. Pagbalik niya ma'am, wala na makita ang iya nga bata.
Matapos ang duha ka oras nga pagpangita sa biktima, nasapwan ang lawas sa Purok Paho sa amo man nga barangay. Gintinguhaan pa sa mga nag-rescue nga i-revive ang bata, apang wala na ini nagaginhawa. Nagapahanumdom ang kapulisan ilabi na sa mga ginikanan nga mahimo bantayan gid ang kabataan samtang nagapaligo agud malikawan ang kaangay nga insidente, ilabi na karon nga mainit ang tiyempo. Nasapwan sa bakante nga lote sa Sitio Umot, Barangay Santol sa Binalbagan, Negros Occidental ang mga tul-an kag bagol sang tawo. Sunod sa Binalbagan Police, nagapanghawan sa kampo ang nakasapo sa mga tul-an kag posible nga madugay na sa lugar ang mga tul-an kag wala lang nasiplatan bangod malayo sa mga pamalay. Ginkilala sa mga himata ang biktima pinaagi sa sapatos kag bayo sini.
Nadula ni siya last uh, February two, twenty twenty-three. According sa may mismo nga nag-claim na may balatian ni siya, isa sang balatian niya, kag nasupay sa gutom.
Sa Bacolod City, nadakpan sa akto ang duha ka lalaki nga ginaaligan nagapangkuha sang kable sang telepono sa Dalan Aguinaldo, Barangay four. Sunod sa kapulisan, wala sang job order sa duha nga mag-utod sang kable sa lugar. twenty-one anyos nga taga Barangay Estefania kag twenty-nine anyos nga taga Barangay Tangub ang mga sospek. Lunsay technician sa isa ka telco ang mga ini. Ginahibalo pa kung sila man ang responsable sa pagpangutod sang telco lines sa iban pa nga barangay sa syudad. Nagdangat sa sixty-six feet nga kable nga nagabalor sang masobra twenty-six mil pesos ang na-recover sa ila panghinakop. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso. One Western Visayas.